Ay, hello ga mga ma'am. Ay, hello kachabi. Ari nga pala ay ganap nung umaga at nga ngayon ko na-upload. Ay, ari nga't ako'y namamalansya ng mga uniform. Bali si Ate Ina lang naman ang papasok at online class si Ate. Ay, kagalo pa kami ni Ate Janina eh, ni Kachabi kung anong kanyang susuotin ay hindi na matandaan na pang-P E nga palang isusuot. Ay, ang paplansyahin ko dapat ay uniform at palda. Ay, batang-bata pa ay makakalimutin na eh. Ako pag ang makakatanda ay hindi naman ako ang napasok. Ay siya, at paplantsahin ko muna are at baka magligalig si Kachabi at tunay naman kaligalig-galig eh. Mas maligalig pa sa baby. O ayan, at bihis na si Kachabi.
Hmm.
At saka si Kuya Amam, ihahatid na.
Good morning, Jenny!
At pagkahatid ko nga ay iyan, bagong gising si Baby Jenny.
Uy! Uy!
Diyos ko yan, naglalakad-lakad na, nag-iikot-ikot na.
Nagkakalkal ka na diyan. Good morning ka muna sa mama. Good morning! Good morning!
At gustong-gusto lagi maglakad.
Uy! Good morning! Good morning! Good morning!
Talagang taghabol na.
Good morning po.
O ayan, sabi ko siya, smile muna Baby Jenny.
Ayun.
Ay talagang hindi makaisa eh.
Good morning!
Talagang halatang bagong gising, wala pa sa mood.
Gising na agad ang baby. Gising na?
Hmm. Hello, bebe!
Morning!
Inilabas ko nga muna pala si Baby Jenny at nagpainit muna kaming dalawa. At si Baby Jenny ay talaga makakala ko baby pa lang ang pagpupuyat. Eh pati hanggang ngayon napupuyat pa at nagliligalig sa madaling araw. Adi ayan, puyat na naman ang inyong mami ang ay pagkipag-alaki-laki na. O ayan na, agang-aga nangangahangga na si Baby Jenny oh. Yan ang aliwan lagi ng Nanay Ida at Nanay Ole, si Baby Jenny. Laging tuwang-tuwa.
Jenny, kain ng lugaw?
O, kumakain na naman ngayon si Baby Jenny.
Kumakain po ng lugaw si Jenny.
Una ko na siyang pinakain ng lugaw dyan.
Ah, good morning na, guys.
O, di, o yan, hi daw.
Good morning.
Hi daw mga viewers.
Say good morning.
O, di ga, sigla-sigla naman pong kumain ng aming baby na iyan.
Good morning. <laughs> Baby, ah, ah, ah.
Eh, abay may pag-hi pa eh. At yan po ang aming almusal, sinangag. Tapos may pritong itlog at longganisa. O ayan, kakain na inyong tamad na may bahay. O, nagsabaw pa ng sopas. O, meron pa yung itlog at longganisa na kakain. O, diga, busog na naman ang inyong tamad na may bahay na iyan. O, mamaya ay baka tulog na iyan pag nabusog. Unang subo, thank you Lord. O siya. O, kakain mo na ng marami-rami ang inyong nanay na tamad. Kailangan ng maraming enerhiya.